Hi mga Lodi Cakes! For today's video, meron ako sa inyong ituturo at malaking tulong to lalo na sa mga naglo-load lang, mobile data load lang yung ginagamit. So ito, gawin nyo to para makatulong sa inyo at hindi madaling maubos yung mga niloload nyo. Pumunta kayo sa phone settings ninyo, tas hanapin nyo yung SIM card and mobile network. And then dito mga Lodi Cakes, hanapin nyo naman dito yung nakalagay na data settings and data usage. So, hindi tayo pare-parehas ng cellphone. Basta hanapin nyo yung nakalagay dyan na data usage or data settings, ganyan. And then, sa akin may nag-appear na ganito, inagree ko lang. And then, dito makikita ninyo yung data saver. So, pipindutin nyo yung data saver dito sa network assistant. And then, dito makikita nyo yung use data saver. Kailangan nyo pong i-enable yan. Ayan. So, kapag na-enable nyo na yung use data saver, makakatipid na po kayo sa load. Kasi alam nyo ba mga Lodi Cakes, kahit hindi nyo ino-open or ginagamit kung ano man yung mga apps na nandyan sa cellphone ninyo, nagra-run pa rin po yan sa background. So, ibig sabihin, nagko-consume pa rin siya ng data kahit hindi nyo siya ginagamit. Kaya kailangan nyo i-enable yung data saver para ma-restrict nyo yung mga apps na mag-run sa background. So, ito yung mga apps ko na naka-off na at hindi na yan magra-run sa background kaya mag makatipid na sa load. Pero meron dyang dalawa ha. Itong Google Play Services tsaka itong isang Carrier Services. Talagang naka-turn on na yan kaya wag nyo nang i-off. At isa pa to, napakahalaga nito. Baka ganito yung settings nyo sa Play Store kaya ubos agad talaga yung mga load nyo dito. Pumunta kayo sa Play Store and then makikita nyo dito yung profile nyo, diba, sa taas. Pipindutin nyo yan, tapos sa baba makikita nyo may settings. Pipindutin nyo tong settings and then makikita nyo tong network preferences. Pindutin nyo yung arrow down. And then makikita nyo dito yung nakalagay na auto-update apps. At kapag ganito yung settings nyo dito sa Play Store na naka-auto-update apps kayo over mobile data, ay nako, ubos talaga yung load nyo agad-agad dyan. Kasi once na may update po yung mga apps nyo dyan sa Play Store, eh mag-auto-update po yan. Tapos syempre, hindi mo na malaya na nag-auto-update pala lahat ng mga apps mo, ay ubos talaga load mo, di ba? Kaya wag na wag po kayong mag-auto-update apps over mobile data. Pwede nyo pong piliin dito update over wifi only o kaya itong don't auto-update apps. Para po hindi po agad-agad nag-auto-update yung mga apps nyo dyan kapag inopen nyo na yung data nyo. And then next naman sa Facebook mga Lodi Cakes, pumunta kayo. Tapos punta kayo sa settings and privacy. Pindutin nyo itong settings icon na to. Tapos dito hanapin nyo yung nakalagay na media. Ayan, sa baba. Media, and then makikita nyo dito, nakalagay dito video quality. I-data saver nyo po, wag nyo po i-optimize.
So, ayan, makatulong yan para matipid nyo yung mga data load nyo. Tapos dito sa autoplay, ang piliin nyo dito ay never autoplay videos kung gamit nyo po ay mobile data lang. Kasi malaking kabawasan din po yun sa load ninyo kapag nag-Facebook lang kayo, nag-scroll-scroll kayo, diba? Tapos may madadaanan kayong video. Kahit hindi nyo pa po pinapanood mismo yung video, eh naka-play na po agad yun. So, ibig sabihin, nagbabawas na yun agad sa load ninyo. Kahit hindi nyo naman siya pinindot para panoorin, diba? Kasi nagpi-play siya ng kusa. So, malaki yung kabawasan sa load nyo pag ganyan. Kaya, i-never autoplay videos nyo. Para palang i-scroll kayo, hindi automatic naka-play na agad yung video. Kailangan nyo muna siyang pindutin, saka lang siya magpe-play. So, yun lang mga Lodi Cakes yung mga masishare ko sa inyo para makatipid po kayo sa mobile data load nyo. Sana nakatulong tong video ko na to at kung nakatulong, please pa-like and share naman ang video ko na to. Thank you for watching and follow for more!